Saan na kaya si Athena? Kanina ko pa hinahanap dito eh. Hindi na naman nagre-reply. Athena, saan ka na ba, Athena? Kanina pa ako dito. Nagkakape na nga ako, oh. Punta ka na dito. Antayin kita, ha. Antayin kita. Huwag kang ano, may usapan tayo. Siputin mo ako ngayon. Oh, dito sa dati natin tagpuan, alam mo to? Oh, dito lang yan, oh, sa puno na to. Dito tayo dati nagkikita. Kaya siputin mo ako ngayon. Tina, hintayin kita dito, ha. Oh, yung kape natin na pinagsasaluhan, oh, malamig na, oh. Punta ka na dito. Oh. Bilisan mo, Athena. Yung kape natin, oh. Oh. Hindi na mainit. Oh, titirhan kita, ha. Antayin kita. Marami pa to, oh. Pag nangalahati, para sa iyong kalahati, ha. Tina, antayin kita. Siputin mo ako ngayon. May usapan tayo. Antayin kita.